Nagbunutan na po para sa pagkakasunod-sunod ng party list sa opisyal na balota para sa eleksyon 2025. Detalye po tayo sa Ulat on the Spot ni JP Soriano. JP?
Kunod ng mga party list na iimprenta sa balota para sa eleksyon 2025 ay nagkaroon nga ng bunutan o digital raffle dito sa COMELEC ngayong umaga. At mga kapuso, kung dati nga po o yung mga dating eleksyon ay alphabetical ang pagkakasunod-sunod sa balota ng mga party list, kung saan unang nakikita ng mga botante sa balota ang mga party list na ang pangalan ay nag-uumpisa sa number 1 o letrang A. Ngayon, depende na ito sa resulta ng bunutan, bagay na naipatupad na rin naman noong nakaraang national elections. Sa kabuuan, Connie, may 156 party list ang maglalaban-laban para sa darating na eleksyon. Nanawagan naman si COMELEC Chairman George Garcia sa mga kinatawan ng party list na lalahok sa darating na eleksyon.
You are to police and to elect and nominate the nominees of your party list. Sana naman po, base sa mga naging desisyon ng ating Korte Suprema, simula na magkaroon tayo ng party list system, sana po ay lahat magko-comply at susunod naman. Sana po, masimulan man lang yung pag-review, pagbabago dito sa party list system. The COMELEC can only work within the bounds of the law.
Ibalik ang pamana kultura sa bayan. Pamana sa atin ang dakilang may likha ng kanyang inilang. Mangingisda't magsasaka, tayo ay magkaisa. Mangingisda't magsasaka, tayo ay magkaisa. Kalikasan ay buhay mo, kalikasan ay buhay mo. Muling bumangon ka, o bayan ko, muling bumangon ka, o bayan ko. Sa likod ng kadiliman, tayo ay magliwanag. Pamana ang kultura, pamana.
Kultura, pamana kultura, pamana kultura. Ibalik ang pamana kultura sa bayan, bayang Pilipinas. Pamana sa atin ang dakilang may likha na kanyang inilang. Kung buksan mo, papasukin ako. Buksan mo, papasukin ako. Jam, jam, jarang, jam, jam, jarang, jam, jam, jarang, jam, jam, jarang. Ako ay umaawit at kayo ay sumayaw. Tahimik na kultura na aking sinisigaw. Ako ay umaawit at kayo ay sumayaw. Tahimik na kultura na aking sinisigaw. Ako'y umiling sa bayan silangan ko. Ibalik kultura, pamana ko. Ako'y umiling sa bayan silangan ko. Ibalik ang kultura, pamana ng ninuno ko. Jam, jam, jarang, jam, jam, jarang, hey, hey, hey. Jam, jam, jarang, jam, jam, jarang, hey, hey, hey. Pamana ang kultura, pamana kultura, pamana ang kultura, pamana kultura. Ibalik ang pamanang kultura sa bayan, bayang Pilipinas. Pamana sa atin ang dakilang mahilig na kanyang inilang. Ibalik ang pamanang kultura sa bayan, bayang Pilipinas. Pamana sa atin ang dakilang mahilig na silanganan. Iyan ang sabi ni Ama. Iyan ang sabi ni Ama. Yan Ang sabi ni Ama. Pamanang kultura, pamanang kultura, pamanang kultura, pamanang kultura.